Salamat pala sa pagkumbinsi kay Matos na magsalita.
Ah, hindi lang naman ako yun eh. Pati din sina Lala tsaka Lulu.
Malaking bagay sa amin to, Mutya. Malilinis na yung pangalan namin.
Makukulong na rin ang dapat makulong.
Eh, attorney, mabilis lang po ba ang proseso ng paglaya nila?
Pag nasubmit nila ang statement ni Matos, i-review nila ang authenticity and merit. Tapos, ma-overturn ang guilty verdict ng mga bata at mapapalaya na sila.
Ay! Uy, andyan na siya.
Good afternoon, Mister Victor. Ako nga pala si Attorney Morabe, ang bagong abogado nila, Kulot, Kidlat at Sig.
<clears throat> Kala ko ba kami lang ni Kidlat yung mag-uusap? May kasama pang lawyer.
Matos, mas mapapabilis kasi yung proseso kapag may official statement yung lawyer.
Mister Victor, have a seat, please.
Salamat. Malaking bagay ito sa amin.
Paglabas namin, libre kita. Ano gusto mo? Kwek-kwek, hotdog, fishball. Sagot ko.
<clears throat> Hmm.
Let's begin, Mister Victor.
Wait lang, kailangan ba may video? Huh?
Yes, Mister Victor. Kailangan. Pwede niyo po bang isalaysay kung anong nalalaman niyo tungkol dun sa sunog ng Sitio Liwanag?
Wala akong alam.
Yes, I mean, wala ka dun ng sunog, pero meron kang vital information tungkol sa identity ng nagpasunog nito.
And what information is that?
Yung sinabi mo sa akin na si Rendon yung nagpasunog ng Riles.
Wala akong sinabing ganun.
Sinabi mo sa akin yun eh. Yung rambulan. Di ba? Sabi mo si Rendon yung nagpasunog. Sinabi niya yun eh. Sa akin.
Inuulit ko, wala akong sinabing ganun. Kidlat, huwag ka mag-imbento ng kwento. Lalo na tungkol sa pamilya ko. At pag tinuloy niyo ang baseless accusations and fake news, ako mismo ang magdedemanda sa inyo.
Gago ka ba? Ha? Sabihin mo yung totoo! Sabihin mo sa kanya! Ma'am, nagsisinungaling ka! Sabihin mo yung totoo! Matos! Ano ba? Sira ulo ka, huwag kang sinungaling! Senyor!